Magandang araw. Assalamualaikum sa lahat. Ngayon ay pupunta kami sa Ajloun Castle. Kasama ko ang tatlo kong anak. Andito na kami sa bus. Ayan, dalawa kong babaeng anak. Andito na kami. Nakarating na kami sa Ajloun Castle. Ayan, ang laki at ang ganda.
Ako'y papasok na sa castle.
Andito na tayo sa loob at titingnan natin kung ano ang makikita natin sa loob ng kastilyong ito. Ang mga iyan ang nakikita. Saglit lang tayo dito, ganyan lang ang nakikita. At yan ang pwede niyong mabasa. At ang mga anak ko ay makukulit na rin sila, naghihintay sila, tawag sila ng tawag. Kaya nagmadali na lang ako at hindi ko na i-focus sa mga letra. Ito oh, tignan natin ito. Dito sa Ajloun Castle, ang tubig ay naiimbak sa pamamagitan ng mga cistern o imbakan ng tubig na nakatago sa ilalim ng lupa, ang mga sistema ng drainage na nagdadala ng tubig mula sa bubong ng kastilyo papunta sa imbakan. Kay ganda ng kanilang sistema, di ba? Ang ganda talaga, yun may hagdan pa doon. Ito rin tignan natin itong maliit na butas, oh. Dito pala nila inihahagis ang mga ano, mga palaso nila sa panahon ng digmaan. Talagang ang liit talagang mga ano, mautak sila ba. Ayan, oh. Masya Allah, tabarakallah. Tapos dito rin, yan ang kwarto, yan oh. Mga kwarto, mga kwarto. Talagang malaki itong kastilyo. Lalabas na tayo dito sa may pintuan. Tignan ko nga kung ano ang nasa taas para makita din ninyo. Dito na tayo, subhanallah. Ang Ajloun Castle, kilala rin bilang Qala'at al-Rabad, ay isang makasaysayang kastilyo sa Jordan na itinayo noong ika-12 siglo. Ang kastilyong ito ay itinayo ni Sultan Nuruddin Zangi bilang isang estratehikong punto upang protektahan ang mga daanan ng kalakalan at labanan ang mga Crusader. Matapos ang pagtatayo, ang Ajloun Castle ay maging mahalagang bahagi ng depensa ng mga Muslim laban sa mga Crusader.
ماذا تعال اخذ لك صورة.
Tignan niyo ito oh. Ginamit ang limestone at sandstone, ang mga batong ito ay pinagsama-sama gamit ang mortar ng isang uri ng semento na binubuo ng pulbos na bato at tubig. Nagbibigay ito ng tibay at katatagan sa estruktura. Ganda talaga nitong castle na ito. At dito naman ang gate. Ayan sa may butas na makikita dyan. Diyan daw nila binubuhos ang mainit na mantika pag nakalagpas ang kanilang kalaban. Ganito ang itsura, ganito nila pinatayo. At tayo ay uuwi na.
Pupunta na kami, babalik na kami doon sa may bus.
Hanggang sa muli nating pagkikita, patnubayan tayo ng Panginoon.